Wish, wish. Eh, uy! Shampoo ba yan? Shampoo ba yan?
So, hi guys.
Hi guys, we're here. So, where are we going, babe?
To SM.
So, mag-SM kami guys. Kasi nga, birthday ni tatay ngayon and paghanap namin siyang regalo. Hulaan niyo kung ano yung regalo namin sa kanya.
Ano yun? Tao ba? <laughs>
Tao, bagay. <laughs> I hope so. Napansin kasi namin, hilig mag-vlog ni tatay. So, makikita niyo sa ano niya, sa...
Uy, ano yan? DSLR.
<laughs> Makikita niyo sa video niya, medyo blurred yung ano niya, yung camera.
<laughs>
So, bibilan namin to siyang DSLR. <laughs> Joke.
V10.
Na V10. Ay, mas mahal pa yun eh, di ba?
Alin?
Kesa sa cellphone.
Actually.
Di ba? So, yeah, bibilan namin siya ng cellphone. Ayan, paghanap namin siya. Yung medyo maliwanag naman compared dun sa ginagamit niya ngayon. And nagrereklamo kasi siya minsan, wala daw siyang ano, memory. <laughs> Puno daw palagi memory niya. So, kailangan niya mag-delete.
So, ang regalo mo ay memory card.
Memory card na lang.
<laughs>
<laughs> Yung camera, paano yung camera? O, punasan niya na lang.
Digicam?
<laughs> Digicam na lang.
<laughs> Okay, so,
Yeah, so yeah. Samahan nyo kami guys. Let's go.
bye.
Alright, so we're here at SM.
Kanina pa.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang nag-load.
Going to, ano, sa parking.
Okay, so ayan, kung makikita nyo, marami kaming pagpipilian dito.
Papunta kami sa parking guys. Let's go.
Alright, ano kaya ang mapipili natin? Samahan nyo kami, let's go!
Camera, ma'am.
Ay, mas maliwanag nga.
Ay, oo nga.
Yes po.
Ang foggy nung...
Parang bibigay ko na lang yung phone ko sa kanya, tapos kukunin ko yan.
Yan po, naka 20 megapixel
Ang fog.
Oh, ito parang same.
front camera ka, ma'am. Yes po. Tapos, sa back, ganyan.
Paano yung video po?
Ayan, ma'am. Video, ma'am. Ayan, ganyan siya.
Eh, front cam po ng video.
Front cam.
Yung video mo.
Mas maganda to, ma'am.
Ah, okay. Kala ko dahil lang sa cellphone.
Okay, tanong-tanong muna tayo kay sir, oh.
Kung ano, ma'am, sa video, ma'am, pwede mo siyang i-dual.
Alam mo talaga eh, no?
Oh, may dual oh, babe.
Ayan guys, unboxing na tayo. So let's watch this. Let's go!
Hindi siya clear case. Open ko na, sir. Redmi Note 14 Midnight Black.
Ayan, gano'n.
8128.
Diba, masasama ka sa vlog namin, ha?
Unbox na po natin. <laughs> Masasama ako sa vlog.
True.
Sir, copy.
Thank you.
Thank you po.
Ito na po siya. Yung gift niya po kay Father.
Father. Yan, masaya na siya dyan.
Po yung black.
Okay, yan. Tignan natin, no?
Ang ganda.
Muna pagbukas ng
Ayan.
Di, parang gusto ko yung kulay maitim.
cellphone ni Tatay. And shoutout kay sir na nag-ano sa amin, super bait niya. Nag-assist sa amin dyan sa MX MemoXpress. Super bait and then super helpful din. Talagang in-explain niya lahat ang differences ng mga <laughs> cellphone. Shoutout sa iyo, sir. Ayan, nakuha na natin ang cellphone ni Tatay. Thank you so much, mxmemoexpress.com. Let's go! Excited na ako! And syempre, hindi mawawala ang pa-cake natin, no? Hindi makumpleto ang birthday pag walang cake. Kaya ito na. Tara, samahan nyo na kaming surprise si Tatay. Sana mag-enjoy kayo. And basta super saya nito. <laughs> Let's go!
Halatang ano. Ayan. Galing talaga tong vape ko. Panalo.
Mamaya na lang.
Ngayon na, hindi. Ngayon na. Dali mo na yan. <laughs> Let's go. Thank you, babe.
Lock mo na, babe.
Oh. Ito. Let's go. Thank you, Batman. Let's go, let's go, let's go. Yan na. <laughs> Let's go. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday.
Bali na ka, bali.
Birthday to you. Kaya tay.
Ah.
Basta mo na agad. Sindiyan mo na eh.
Bubuksan ko na.
Wow. Basta mo na ba? Let's go, let's go, let's go.
Oo nga pala, oo nga pala. Oh.
Mabilisan lahat yan. Yan po mga kapatid. Hindi po mabuksan.
Mali po ang pagkakabuhol, mali ang pagkaka...
Ayan, ayan. Yan, tapakan mo na po mga kapatid.
Ay. Po, ito. Ito na po.
Yan na, yan na. E.
Okay. Ayan po, galing po sa Japan to.
Kaya sa Japan yan. Yung candle tay, candle. Tsaka mag-wish ka pa ken.
Nag-wish na ako, matagal na ako nag-wish. At natupad na mga wish.
Mag-wish ka pa kanyan.
Lahat ng wish ko natupad na.
Let's go. Siyempre, ken vlog mo, promote ay keni ken vlog.
Oo nga pala, no?
Birthday ni Manny Kolokoy, oh.
Birthday ni Manny Kolokoy.
<laughs> Kung may Kolokoy TV, si Manny Kolokoy.
Manny Kolokoy. Kala nila,
No, sarap po. Tingnan mo, Shanghai mga kapatid.
ay, ay, ay.
Yan, oh.
Okay, uy!
Yay! Okay na tayo, jamin kay.
Sarap naman yan.
Panyulo, ay panyulo pa din di. At niya yan, si tatay, yung lighter na ano, mahaba.
Ay,
Ang lighter mo makabatay ba?
Lighter na nga ba?
Ay, tay, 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 tay.
Patay mo yan.
Ang ganda naman yan.
Diba?
Ihipan lang niya yan.
Kakaiba, oh.
Ihipan lang.
Sa may pang electric yun.
Eh.
Tingnan mo na yung chef.
Ayan na. May
Wait lang tayo.
Maligay po.
naka-cellphone eh.
Kaya against the light, Kenny. Oo.
Napabuhati nga.
<laughs> Yeah, kita ako, kita ako.
Naging kita.
Dito tayo, babe. Yan, yan, yan.
Okay.
Oh, boy. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Woo, woo. Happy birthday to you. Woo, woo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo, woo. Oh, wish, wish.
Oh, wish, wish, wish.
Angel, we.
Wish, wish.
Nakapag-wish na ako.
Eh, nai-wish mo tayo, nai-wish mo ba? Sabihin mo yung wish mo.
Ayoko sabihin yung wish ko.
Ba, tapin na ito pa, G.
Wish ko magiging si Superman ako.
Ayan. O, yung mga followers mo, mga vlogger.
Yay!
Yung mga followers.
Oy, mga followers. Kaya birthday ko po ngayon.
Oh.
Yeah!
Yay!
Batiyan niyo ako.
Batiin niyo po ako.
But wait, ba, there's more.
Yeah!
There's more.
Oy, meron ba?
Ayan, eh!
Yeah! O, ito po mga kapatid.
O, buksan na yan.
O, ito po. Oh.
Buksan na yan, buksan na.
Ano po kaya to?
Buksan mo na yan.
Buksan natin to.
Buksan na yan. Unboxing, unboxing. Surprise!
Uy, meron pa po mga papel.
Ano yan? Ano yan? Sa tingin mo tayo, ano yan? Wait, wag mo muna. Ano yan? Sa tingin mo, ano yan?
Hindi ko pa.
Wig.
Wig? Wig?
Yeah! Hindi ko alam kung ano to.
Salamin?
Salamin.
Shampoo.
<laughs>
Shampoo.
Shampoo, pampatubo ng buhok.
Brief.
Eh, shampoo ba yan?
Oy!
Uy, shampoo ba yan?
Oy! Bakit meron ganito?
Shampoo ba yan? Eh!
Yeah! Salamat sa Diyos! Yes!
May pang-vlog
Yes! Yes!
Balik mo na yung cellphone.
na siya.
Salamat sa cellphone ko!
Wow, pang-vlog, pang-vlog.
Yeah!
Balik mo na yung cellphone ko.
Eh!
Oh, meron ako pang
Eh!
Cellphone ko yun.
vlog. Bago, yes!
Ba, eh, buksan na yan, buksan na yan.
Pinawisan tuloy ako.
Ay,
Buksan na to.
Ito na rin?
ay.
Salamat
Buksan mo na yan.
Para may
sa Diyos. Oh.
Para makita mo gaano kaliwanag yung pang-vlog.
pang-vlog na.
Eh.
May pang vlog na ako ngayon. Oy!
Ayan, oh.
Oy! Ayan po mga kapatid, oh.
Yan, oh. Unboxing, oh, mga kapatid, oh.
Paano po kaya bubuksan to?
Oh, dito mo buksan tayo, baka mapunta dyan.
Hello.
Opo.
Baka ma-shoot sa cake. <laughs>
Mamashoot sa cake yan.
Nakatape pa yata, hindi lang.
Yehey! Yehey! Yun, oh.
Yay!
Sige, may electric fan tayo.
Oh, sige.
Melissa.
Oh, Elisa.
Kaya pala pinapawisan ako.
<laughs> Ayan, oh, yan, oh. Oh, dandan, dandan.
Baka naman ito yung ano lang, yung kalamay.
Dahan-dahan.
Wow, wow. Kalamay, kalamay.
Pansit lang.
Pansit. Eh!
Oy, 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 oy.
Uy, legit. Uy, legit.
Legit, yes. Yes, bago siya, oh.
Ay, sindin mo na yan.
Alam ko kayang gamitin to.
Oh, nakasindi na,
Nakasindi pati eh.
Hindi, napindot ko, napindot ko.
sinindi na lang. Oh, ayan, oh.
Ay!
Eh!
Yes! Oh, ito oh.
Ah, mag-selfie ka muna.
Oh, tingnan mo na kagad yung camera tay, camera.
Mag-selfie ka muna.
Maliwanag na yung camera mo niyan.
Oy, liwanag ng camera, oh.
Ay, yan ma, oh. Eh.
Ay, oo. Gapala padalumdum, maliwanag yun.
Selfie ka muna. Selfie mo.
Selfie, selfie.
Ayan, oh.
Eh, you know, lamig kaya tayo pag mag-vlog ko.
Oy, oy, oh.
Eh.
Ay, oo.
Oh, ito po, ito po.
Oh, picture, picture.
Picture, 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 picture. Oh.
Picture. Ay, mama, liyo ka to. Yan, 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 yan.
Opo.
1, 2, 3.
Eh, Jess, ah.
Oh.
Eh!
Bagong cellphone, bagong ano, ha? May pang-vlog ako.
Bago cellphone, wow!
Happy birthday, Tay!
Case po yan sa loob.
Eto na po, hindi pa po ako kumikita kay Meta, pero meron na po ako bagong cellphone.
Pati ang pang-kitchen. <laughs> Hey!
Yeah! Galing po ito kay Kuya Jet Jet.
Woohoo!
Yes, saka kay Ate Jessa, Jessa May.
Hey! At saka hey!
Yay!
Yay! You know?
Ah, maliwanag.
Ah?
Ilang taon ko yung babayaran sa kanila dalawa? <laughs>
<laughs> Utang niya
Bilang niyang gifts.
Ilang gift ko daw?
pala, utang.
Ilang gift ko yung babayaran sa?
Bilang niyang gifts siya.
Ay, alam mo na kaya, ayaw mo na agisan kaya, Tay.
Ne,
Wow, karakal na kayan.
Nakakene sapak ka rin kaya.
Santi hindi pa, yung sa akin, laging puno eh. Ito, yung mga ano,
O, di ba?
Pang-vlog ka na tayo.
Yan yung ano sapak ka rin kaya.
pang-vlog talaga.
Nesapak yan, no?
Sige, yaman na mo.
Tulay, ay, nugsenita resibo ko keto.
Kaya ang warranty.
Ate yung resibo doon?
Warranty ay tatay.
<laughs> Warranty ka na.
Ate yung warranty?
<laughs> Andyan, andyan. Mamaya, mamaya na.
Ay, ito.
Ayan.
Kanina ko ito.
Warranty kayo, tito.
Oo, uy.
Hey, happy birthday, Tay. Love you.
Salamat sa Diyos.
Birthday, tay.
Salamat sa Diyos.
Hey.
Salamat sa Diyos sa inyong dalawa.
Hey.
Uy, may kasama.
May case po yan dito,
Oh,
Ano to?
tay.
yung case. Bigay mo yung case.
Ay, yung case niya. Yun, ilagay na natin.
Ayun, yun, yun. Banta natin yung case agad, oh.
Baka mahulog eh. Hindi pa ako makapag-vlog.
You know? Yeah. Hey.
Ito yung case, tay.
Selfie. Oh.
Oh, selfie ka na ulit.
Oh, nanay.
<laughs> Oh, yung cake tayo mo, taturan eh.
Nakasama ko. Okay.
Eh, at nag-a-adjust siya, no?
Oh, ang galing ah.
Ah, hindi. Wala akong pinindot doon, tay.
Galing siya.
Ulo.
Wala, no? Nag-a-adjust siya mag-isa niya.
Nag-adjust sa sarili. Uy, may sariling case. Oh, ang galing naman.
You know, tinegad case, oh.
Pwede na rin yung case, oh.
Di ba?
Ayan po. Oh.
Yan, oh, subscribe kayo.
Ayan na.
Follow nyo si Manny, oh.
Oh, follow niyo po ako.
Manny Kolokoy, oh.
Manny Kolokoy.
Let's go! <laughs>
Yay!
Hey!
Paano ba? Ayaw niya.
Hey, hey!
Ayaw. May yun.
Ito na, pag mag-vlog niya, alam mo, bro.
Let's go!
Ayan po.
<laughs>
Liwanag na.
Yes! Hindi pa ako kumikita kay Meta. Meron na akong cellphone na bago. Yes! Talo kayo!
Yeah.
20 at saka, ay, 30.
<laughs>
Talo sila sa akin ngayon. Hindi na.
Halo, yan.
Hindi na kailangan pa kumita kay Meta bago magka-cellphone.
17 at saka 9.
Ayos na, tay.
Oo.
O, di ba?
Okay. Ang ganda oh.
Ayos.
Ang liwanag oh.
Diba?
Bati ang pangkai, portrait.
Batiin mo na lang si Kuya.
Oh, oh.
Eee.
Yes! Salamat sa Diyos!
Happy birthday, birthday! Hey!
Yes!
May ano yun?
So yun guys, successful ang ating pa-surprise. And hanggang dito na lang ang ating vlog. Abangan nyo ako sa susunod na vlog. Let's go!